Masaya na kaya ang mga magsasaka natin ng bigas? Na ngayon po na rekomendasyon pa lamang po ito. Wala pa hong deklarasyon si Presidente kung ano po ang kanyang magiging desisyon. Ano? Ganito po, ang rekomendasyon ng Department of Agriculture kay Pangulong Bongbong Marcos, itaas ang taripa sa inaangkat na bigas. Uutay-utayin po yan, mga tatlong bugso po yan hanggang sa makarating sa 35%. Balik tayo doon, mga kapuso. At ito po, pagpapatigil sa pag-angkat ng bigas para maprotektahan ang mga lokal na magsasaka. Nasa linya po natin, Mr. Raul Montemayor, National Manager, Federation of Free Farmers.
Yes,
Good morning po. Good morning po, Mr.
Good morning.
Montemayor. Opo.
Opo, good morning, Carmelo. Good morning din sa lahat ng nakikinig.
Opo, yun po ang tanong namin. Masaya na ba kayo dyan, Mr. Montemayor? Opo.
Well, on the one hand, nasisiyahan kami dahil at last kinilala ng gobyerno yung problema at meron na silang iniisip na hakbang. Pero on the other hand, bakit pinatagal pa nila bago sila gumalaw? Kasi Abril pa lang nag-umpisa ng bumaba presyo ng palay at nagpatuloy pa yung pag-aangkat ng murang bigas. Wala naman silang ginawang hakbang para medyo makontrol yung pasok.
Opo.
No? Ngayon, karamihan na magsasaka nakapagbenta na sa mababang presyo.
Aha.
Kumbaga, tapos na yung problema, at least for this season, ngayon lang sila gagalaw. No?
Opo.
Pero sabi nga namin, better late than never.
Opo, oo. <laughs> Tama po. Meron pa namang kasunod na anihan po eh, 'di ba, Mr. Montemayor? Opo, para Oho.
Oo, pero alam mo, yung PC na magsasaka maikli lang eh.
Mhm.
Isang anihan lang na bagsak ang presyo, hindi makakabayad ng utang, wala siyang puhunan pang tanim uli, hindi makakapadala ng anak na sa eskwela, pasukan pa naman, na kumbaga parang isang season pa lang na mahina ang presyo.
Mhm. Mhm. Opo. Oho.
Lubog, lubog na sila.
Opo.
No? So, itong statement ng DA na utay-utayin, parang hindi magandang dating sa magsasaka niyan dahil nalulunod, nalulunod na siya tapos utay-utayin pa yung pagsaklolo.
Mhm. Mhm.
No? Dapat immediate at effective solution ang hinahanap.
Opo. Opo. Dapat yung 35% para sa inyo, wag nang utay-utayin, itaas na kaagad sa dating taripa para malimitahan naman yung importation, Mr.
Opo.
Montemayor.
Sabi ko nga, nung Abril pa dapat yon.
Opo.
Kasi nung Abril, napakamura ng imported.
Mhm.
Kung tinaasan nila noon, hindi naman gagalaw masyado ang presyo ng bigas. Makakakolekta pa ng taripa yung gobyerno at hindi lalong babagsak ang presyo ng palay.
Opo. Opo, opo. Mr. Montemayor, yung po mga sinasabi niyo mga nalugi. One time lang nalugi. Ano talagang hindi na po makakabawi yon? Kahit meron tayo magandang balitang ganito, hindi na sila babalik sa pagsasaka. Anong tingin niyo?
Kailangan nila ng parang assurance sa gobyerno na gagalaw ang gobyerno.
Mm.
Kasi kung iniisip nila sa susunod na anihan, ganun na naman, eh bakit nga naman sila magtatanim pa?
Opo.
Lalo silang mababaon sa lugi at saka utang.
Opo. Mhm.
So, they need signals from the government na seryoso yung gobyerno na ayusin tong problemang ito.
Mhm. Opo.
Ngayon, kung kaya yung mga senyalis na utay-utayin, hindi magandang signal yun.
Mhm. Mhm, mhm.
No? Ang kailangan ng magsasaka yung firm commitment and decisiveness ng government na ayusin.
Opo. At nakita ko pa doon sa isang balita, no, temporary halt on rice importation. May temporary pa ho eh, Mr. Montemayor eh.
Well, tama naman yon kasi kaya bumagsak yung presyo ng palay dahil nagkaroon ng sobrang bigas sa merkado dahil sa sobrang pag-aangkat, no?
Opo. Oho.
Hindi kinontrol ng gobyerno. So, kung hintuin nila yung pag-aangkat at maubos yung sobra, hindi naman dapat tayo kulangin, yung sobra lang.
Mm. Mhm.
Di pwedeng tanggalin na nila yung import ban.
Mm.
Pagpatuloy na uli yung pag-aangkat, pero i-monitor nilang mabuti para hindi na naman bumalik sa sobra-sobrang supply.
Opo. Opo. So, ibig niyo sabihin, hindi naman totally alisin yung importation. Tingnan lang kung gaano lang ang kailangan i-import, Mr. Montemayor.
Yes, yes.
Opo.
Hindi naman pwedeng hindi tayo umangkat dahil kulang yung production natin eh.
Opo.
Kailangan natin umangkat, wag lang sobra.
Opo. So sa ganitong sitwasyon na meron tayo, ito ba kahit sa susunod na anihan, kakayanin na po natin na solusyonan o tugunan ng ating local production ito pong ating itong ating pangailangan sa bigas, Mr. Montemayor?
Malayo pa tayo.
Opo.
Ang deficit natin ngayon nasa 25% ng ating kinakain sa isang taon, no?
Mhm. Mhm.
That's about almost 5 million tons, 4 to 5 million tons ang kakulangan natin na inaangkat natin, yung portion niyan inaangkat natin.
Opo.
Hindi natin yan mapoproduce sa isa, dalawa, o even limang anihan eh.
Mhm, mhm.
It will take time, no?
Opo.
Kaya kailangan pa rin natin umangkat.
Mhm, mhm.
Pero wag nga yung sobra-sobra na mawawala naman ng pag-asa at parang pag-asa yung mga magsasaka at mag-decide sila, wag na lang magtanim, eh di lalo tayong aangkat.
Opo. Opo. Dito sa sinasabi na kahit sabihin natin na utay-utay hanggang sa makabalik tayo sa 35% at lilimitahan o titigil pansamantala yung pag-aangkat ng bigas, kikita na ba na maganda ang mga magsasaka? Yan naman ang tanong natin, Mr. Montemayor.
Siguradong magre-react yung market kasi nangyayari ngayon kung bagsak yung presyo ng bigas dahil so oversupply, yung mga bumibili ng palay sa magsasaka mag-iisip yon, Magkano ko dapat bilhin yung palay para pwede kong itulak sa merkado sa ganyang mababang presyo, no?
Opo. Oo.
Kaya binababaan nila yung presyo ng palay, no?
Mm.
Kaya kung taasan yung taripa, magmamahal yung imported, makikita ng mga trader, o meron na tayong puwang para makabili ng mas mataas sa magsasaka.
Mm. Mhm. Mhm.
Yun ang ini-expect natin na reaksyon ng market.
Opo. Ano naman ang magiging epekto niyan sa retail? Baka naman lalong umalagwa ang presyo sa retail ng bigas, Mr. Montemayor.
Opo. Pinag-aralan namin yung datos mula sa Philippine Statistics Authority, no? Noong wala pa tayong krisis, ang diferensya ng import price at saka yung sa retail, yung binibenta na sa mga mamimili, mga 13 to 15 pesos per kilo.
Mm. Mhm.
Yun yung kung saan dumadaan ng ilang hakbang, yung gastos, dadagdagan mo ng 13 pesos yung imported price.
Mhm.
Yun ang lumalabas sa retail.
Mhm.
Alam niyo magkano ngayon yung margin na yon? 22 pesos.
Mhm.
Lumobo yung kita ng mga nasa gitna at yung presyo ng bigas hindi naman masyadong bumaba.
Mhm.
Kaya ang sinasabi namin, kung taasan yung taripa, siyempre magmamahal yung imported, pero sa laki ng margin ng mga nasa gitna, kaya nilang saluhin yon.
Mhm.
Kikita pa rin sila, pero hindi na ganun kalaki.
Mhm.
O, yan ang challenge ngayon sa Department of Agriculture.
Mhm.
Paano nila madisiplina yung trader? Kung hindi nila kaya yon, huwag nilang ipapasa yung problema sa magsasaka.
Mhm. Opo, opo, opo. Sige po. Mr. Montemayor, salamat po sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.
Salamat din po. Thank you.
Opo. Raul Montemayor, mga kapuso, National Manager of Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.